Okay, so guys, dito tayo sa may Malabon, no? Malabon Fish Market or Fishport or Consignation. So, happy Monday evening, guys. Actually, may mga isda na, pero hindi pa siya ganun karami. Dahil alamin niyo naman yung nangyari sa atin last week eh. Talaga namang ang hirap makabawi ng mga mga isda natin, no? Marami pa rin, tilapia, bangus yan. Expected na natin yan. Pero tignan din natin, ha? Tignan natin ngayon yung mga ibang isda. Eh, mukhang may mga nahuhuli na yung mga ibang kababayan natin eh. At uh, tapos samahan niyo ako at mag-ikot tayo. Dito po sa may Malabon na Malabon na ano, Malabon Consignation dito po sa may Malabon, dito sa may bayan. Okay, so samahan niyo ako guys. Mas magkano hasa-hasa?
two seventy.
Ha?
two seventy.
two seventy.
two sixty boss, binaman.
Pamataas sa hipon natin. Ha? Magkano hipon? two forty. Wala bang medyo luno-luno? Wala bang ano? Wala pa? O, hindi, pang madaling araw yun. Baka ako may naligaw lang.
Wala pa boss, kukunti pa lang.
Oo. Ang dami, tabasi. Ito, banyerahan, tabasi. Banak. Halo. three fifty. three twenty kaya. Boss, magkano si yellowfin? twenty taas. Ito magkano yellowfin? Ayun lang, two forty. Ay, yellowfin magkano? two twenty. two twenty, yellowfin. Eh, gulyasan. one sixty gulyasan. Guys, medyo hindi tayo dumiretso sa loob kasi ang taas ng tubig. Kaya dito tayo sa tumpukan na lang. Ang oras natin ngayon ay alas. Actually, maaga pa, no? four forty-five. Pero pakita ko sa inyo kung gaano katindi yung tumpukan pag madal- madaling araw dito. Taas ang tubig.
Tuloy, tuloy, tuloy natin sa may tumpukan kasi ano eh, uh, <laughs> hindi tayo nakuha ng spot, no? Yung dinagdag na natin yung kuha natin kagabi tsaka ngayong umaga. Taas ng hipon. Boss, hipon magkano? Magkano hipon natin? Taas ng hipon, no? Ha? Oo, taas ng hipon kahit sa loob.
Ah, uwi ko na lang na eh.
May tilapia ang Batangas magkano? one twenty. Daming isda yun eh, kuya, yun, no? fifty. Oo, kuha tayo lapis, ha.
Ayan, fifty, fifty.
Di ba taas ang tubig? Di ba kapasok sa loob?
Taas.
Kung saan ako hipon, taas pa rin ang hipon, eh.
Ay, ito nga yung ano.
Ha?
Ay, tay.
Ah, high tide ba ngayon? Kaya pala, eh.
Bali po sa loob, mag-tres dis ka muna, tres dis. Oo, malalaki po sa loob.
Medyo mataas ang hipon. Kung saan na akong hipon, eh.
Galugtong, mataas.
Oo nga, eh. Ito lapis, oh. May sapsap, may banak. Tag fifty lang yan, guys, oh. Ito sa kabila kay kuya. Kuya, thank you, kuya. Ito, fifty, fifty, may twenty, forty pala. Eh, no? Ang dami. Hmm. Ito, ang dami, oh. Eh, no? Ganito ka, ganito, ganito ka din tumpukan dito, guys. Eh, no? Oh, fifty. <laughs> Titinda ng tumpukan, ang dami, oh.
Eh, tilapia, bili ka?
Ito, oh, ano, tawag nito, flying fish. Kuha kaya tayo nito.
Dalawa na eh.
May lang po. Ito, prito, no?
Na, forty na lang yan.
Ito, tindi, fifty, oh. Ito ka tindi, fifty.
Ano, maray kami daw.
Oo.
Hoy! Mainit tubig! fifty yan, forty na yan.
Okay na yellow pin. Dito, one sixty, gulyasan.
Tulis na tulis. Sabi ko naman sa iyo, ito na lang eh. Pwede yan pansangay.
one sixty, gulyasan, no?
Kikita pala tulis ang sariwa. O, fifty.
Lapu-lapu, two hundred.
Ano sa'yo yan?
Torsilyo. Ano to, torsilyo tayo, no?
one eighty to one fifty.
Ayun, mayroong salmon, no? Maganda talaga pag madaling araw kayo bibili, no? Daming pagpipilian. Ayun, no? Ano? Oo. Ganda ng mga hipon, no? Kaya lang medyo mataas ang hipon. Ang dami pagpipilian kapag madaling araw. one sixty yung ano, yung gulyasan. three hundred.
Yan ba yan?
Hmm. Oh. three hundred. Ito may balat ng baka, oh.
Bangus nga. Pero buti nga dumami isda.
Oo, oh, isda mo dumami. No, maraming.
Ito, two hundred daw ngayon, two twenty na.
Pero mataas pa rin, no?
Taas pa rin?
Taas pa rin ang presyo.
Ito, two twenty oh. Pero mainam na to kaysa yung blue bin, two forty pa. Ito, quality talaga.
Mu- mu- mura nga, mura nga yun sa'yo, eh. Yellow pin, eh. Sa iba nga, three hundred. Sa kabila, three hundred, eh, no?
three hundred.
Oo. May two eighty.
Ito, ano lang, oh, two twenty.
Ito, two twenty, oh.
Malutong pa, oh.
Oo nga, eh, bagong-bago, eh, no? Ayan ang sinasabi ko sa inyo, guys, no? Kaya minsan maganda rin na pumunta ng mas maaga dito sa may tumpukan kasi marami kayo talaga mapagpipilian.
Makikita nyo agad yung ano.
Makikita nyo talaga lahat. Eh, nakita nyo ang daming isda, oh. Lalo mga bandang five thirty, yung mga ganyan, nako, eh, talaga namang umaga kayo magpunta rito, maga-maga, maganda talaga.
Lalabasan.
Makikita nyo yung mga iba't, iba't klaseng isda talaga.
Pag alas diyes, alas nuwebe, wala na. Iba na yung mga makikita mo.
Oh. Oo.
Napagpilian.
Yung nga lang talaga. At saka yung iba is galing sariwa pa, at saka yung iba is talagang alaga pa sa yelo. Ito dyan, ganda-ganda, two twenty lang, oh. Yellow pin, oh. Oh. Yung bangus, medyo mataas pa ang bangus natin. Magkano yung bangus ni Bossing?
Per piraso, one fifty, one thirty.
Oo. one fifty. Mura na nga eh, one thirty. Sa iba, mahal pa rin.
Ganito banda.
Oo.
Ito, twenty lang patong ko.
Ayun, ang ganda oh. Sa,
Mabilisan lang, mabilisan.
yung gulyasan dun, ano eh, nine, ano, ten thousand five hundred.
Oo.
Isang banyera.
Yung malaki.
O, malaki. Na, ninety, ninety kilo.
Punong-puno.
ninety. Boss na ako ha. Oo. Dito sa gilid dito. Hmm, ngayon, ang ganda ng mga yellow pin natin, no? Mga maganda. Yan ang pagkakaiba ng maaga kayo pupunta dahil makakapili kayo ng magandang klase. Ayan, no? Yellow pin natin, gaganda, oh. Ang ganda yellow pin natin, tsaka gulyasan, ha.
Oo naman, siyempre.
Hindi, pag madaling araw talaga, maganda-maganda talaga.
Oo naman, yes.
Oh, yan. Kaya sa mga ano dyan, ako eh, talagang payo ko lang sa inyo, punta kayo dito, mga madaling mga ano, mga alas singko, alas sais, agahan nyo para nang sa ganun ay makita nyo yung mga iba't ibang klase ng isda na magaganda.
Para abutan nila, press na press.
Fresh na fresh talaga yung isda. Kumbaga eh, yun, no, tinatamaan ng araw.
Pagka sumikat na kasi si Haring Araw, wala na. Oo, oh, mainit.
Yun yung problema natin, kaya,
Jezabel nga, pagka natamaan ng araw, natutuyot yung kaliskis eh.
oo, hindi totoo. Sino, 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 sino?
Jezabel, di ba?
<laughs> Oo.
Pag tinamaan ng araw ng ano, mga nasa dagat, tutuyo yung ano, tutuyo yung kaliskis, wala yung pagkasariwa.
Nawawala na yung pagkasariwa. Jezebel, di ba sa, night, sa, sa, sa nightclub yan? Hindi ba si Jezebel sa nightclub?
Mamaya dadaan dito mga sirena. Mamaya padaan ng mga sirena dito.
Ayun, mga alas, alas otso. Ganda na, ganda na yung yellow pin, no?
Joby ang kay Joby. Kaya na sa inyo, te, hanap nyo, te.
Magkano yellow pin natin, boss?
Yellow pin, kano yellow?
two eighty at two eighty.
One. Line of one lang yan.
Oo, two eighty. Ito. Hipon ang tumaas ngayon, hipon. Taas ng hipon ngayon. Di ako nakapasok dahil wala, sa loob dahil wala akong bota. Nanay. Ito, one thirty, oh. one thirty ang gulyasan. one thirty guys, one thirty yan, oh.
Ate, ito naman trenta.
Ate, magkatahong, te? thirty. Pwede. Kung pwede pa magtahong. thirty.
Yan.
Ay, ba yun? Eh, sa kabila.
Pareho lang.
Pareha lang. Pengi akong tig dalawang ano, te. Dalawang kilo.
Ha?
Kailan ko kailan tig isang kilo?
Oo.
Ayan, sige, para bibigay ko kasi.
Sige, malayo, sige lang. Ito thirty thirty kilo. thirty kilo, thirty. Oh, thirty, thirty. Pag sa gabi, ganyan din ang presyo? O hindi? Ah, hindi. Ah, nag-iba na.
Ano, forty.
Ah, okay lang. Hindi, kala ko malaki-malaki, hindi naman pala. Ate, sa tumpok na ganyan magkano, te? Sandaan, sandaan, sa mga ganyan, sandaan. three hundred, ito three hundred meron, three forty. At may singkwenta tayo tumpukan. Medyo mataas ang hipon natin, no?
May barya ka pa dyan, madaya. Wala pa na
Okay, no? one sixty. Mataas ang ano natin, ang tubig. Mataas.